Good morning, mga sisilab. Umuulan pala, uy. Ngayon lang ako nagising. Kasi ang sarap ng tulog ko kagabi, mga sisilab. Kasi ang iniinom ko kagabi, ito lang, hindi na ako kumain. Ito lang siya. Hindi na ako kumain ba. So, ang sarap ng tulog ko. Tapos, pagising ko, alas diyes na pala, mag alas onse na. Ang sarap ng tulog ko, mga sisilab. Ilang oras yung tulog ko, be? Natulog ako alas dos, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. eight hours yung tulog ko. Grabe. Sarap ng tulog natin. So, kakain tayo ng agahan. Ayan. So, this is my favorite coffee in Japan. Ay. Ayan, paborito natin to. Blend this stick. Coffee Ore. And then, ito yung agahan natin. So, pipili ako anong kakainin natin. Ito or ito. So, wait lang. Ang sarap din ito, oh. Yan, corn soup yan, mga sisilab. Corn soup. So, wait. Kukuha ako ng tubig. Buti na lang wala tayong date ngayon. Kasi tinatamad pag may may ulan, nakakatamad lumabas. <clears throat> Kaya wala tayong date. <clears throat> Ano bang masarap? Ito mainit. French toast. So dito sa Japan, pwede ka nang bumili ng yung hindi ka na magluluto, yung ganito, French toast, yung niluto na siya tapos nilagyan ng itlog. Conchita di Shout out. Kanina ka pa, ngayon lang lumabas yung ano mo. So ito naman, may itlog sa loob. Ipaborito ko to, mga sisilab, yung may itlog sa loob. Kaya ito yung kakainin natin. Tingnan nyo. Diba? Wow, punong-puno siya ng egg. Marami na bang nanonood? <laughs> Hello sa lahat ka dyan. Ayan. So yummy.
Yung corn soup, mamaya na lang yan. Bago lang si Siweng. Ah! Kanina pa kasi yung one nakalagay eh. Yung mata. May kasama ka na ba o mahina lang talaga <laughs> yung ano natin? <laughs> O, tingnan niyo. Bagong gising pero yung mukha, bagong hilamos. Charot. Hindi pa to nang hilamos. One of my favorite tinapay sa Japan. Parang masakit yung dito ko, ah. Hmm. Isa lang yung mata. Ah, dalawa na. Ah, okay. Yummy. Mura lang to. Nasa one hundred thirty-eight. Italine Cruz, good morning. Hindi, ano. Walang klase, mga classmate. Kon sino to? Catherine Caballero, hello. Angie Kiales, good morning. Dito kasi maraming nanonood ba? Connie Mendoza. Masarap talaga to. Good morning, Angie Kiales. Pagkatapos dito, mga sisilab, mag, mag-live tayo dun sa ano, sa kabilang channel kay Titi. Pagkatapos dito, punta ko sa Titi.
Anong oras na ba? Marchie Misoles, shout out. Nag-top up share sa G C. <laughs> Ang dami ko kasing tinulog mga sisilab. Kaya sabi ko, halak ko. Ang sarap ng tulog ko. Mm. Wala na palang laman to. Ito lang yung breakfast natin. Tinapay na may itlog. Ayan. Alam, nainitan ako. Pagising ko kasi, <clears throat> parang malamig. Tapos sinarado ko yung mga bintana. Mm-mm. Ngayon lang ako nagising. Ang sarap ng tulog ko ba, mga sisilab? Dahil dito, oh. Because of this. Kahit malamig ang panahon, mainit yung, yung katawan mo, kaya masarap matulog. Kaya pag naka-heater ako, ayaw ko siyang buksan dahil pinagpapawisan ako. Mainit nga. Siya yung ano. Kakainis talaga. Panay ikot-ikot. Ganun ba? Tingnan natin ilang minutes. So, gawin natin ten minutes. Halak ko.
Mahirap pag walang wifi. Ako din, ganyan. Pag mahina yung wifi, nabubwisit ako. <laughs> Sabi ni M, para ka ng baliw kasi pag walang wifi, nabubwisit ka na. Ganyan. Kaya kailangan, busy si si Wing mag-blessing pinsan ko sa bahay nila. Wow. Kumusta na dyan sa Pinas? Juliet Manalastas. Wala bang ano? Lindol? Walang aftershock? O sige, punta tayo sa kabilang bahay. ten minutes na. Punta tayo sa kabilang bahay, mga sisilab.